Sa Pilipinas, parang habal-habal sa kalsada ang mga uso. Mabilis dumating, mabilis ding mawala. Isang araw, milk tea ang pinipilahan. Kinabukasan, Korean corn dog naman. Tapos maya-maya, may panibagong TikTok dance craze o kakaibang food hack. Pero sa lahat ng mga trend na pumatok, isa sa pinaka nakakakunot noo ay ang pag-usbong ng mga overpriced cap o sombrero. Isipin mo, isang simpleng cap na nagkakahalaga lang siguro ng two hundred to three hundred pesos sa manufacturing ay biglang nire-rebrand at ibinibenta ng two thousand five hundred pataas. At ang mas nakakagulat, maraming bumibili. Ipinopost sa Instagram, pinapakita sa mga vlogs, at parang ginto kung ituring. Ang isang ordinaryong sombrero ay nagiging simbolo na parang nagsasabing, tignan nyo, kabilang ako, may status ako, mahalaga ako. Ito ang kapangyarihan ng marketing psychology. Hindi lang produkto ang binibenta, kundi pati na ang identity. At habang karamihan sa mga tao ay mabilis madala ng hype at ingay, iba ang mga introvert na tao. Tahimik lang silang nanonood, nag-oobserba at mas malalim ang nakikita. Para silang natural na detector sa gitna ng maingay na palengke. Dahil sa kanilang heightened sensitivity, independence mula sa herd mentality at kakayahang mag-isip bago sumabay, mas malinaw nilang nakikita ang mga ilusyon na nilalako ng marketing. Habang ang iba ay nag-uunahan bumili, ang mga introvert ay walang pakialam. Narito ang mga bagay na tanging mga introvert lang ang nakakakita sa mga marketing tricks sa ating lipunan. Number one, nakikita ng mga introvert ang psychology, hindi lang ang presyo. Para sa karamihan, simple lang ang pamimili. Tignan ang price tag, ikumpara sa budget, at kung mahal, iniisip nila agad na ibig sabihin valuable ito. Ang unang tanong palagi, magkano ba? Dito naiiba ang approach ng mga introvert. Hindi lang sila tumitingin sa presyo, nararamdaman din nila ang psikolohiyang nakabalot dito. Ang isang cap na nagkakahalaga ng two thousand five hundred ay hindi lang tungkol sa tahi o sa cotton na tela. Ang totoong ibinibenta nito ay ilusyon, isang shortcut para magkaroon ng status. Para sa mga ordinaryong mamimili, ang logo sa harap ng cap ay parang korona. Para bang sinasabi nito na kasama ako, may clout ako, mas mataas ang level ko kaysa sa mga wala nito. At dahil maraming tao ang nabubuhay sa validation ng iba, mabilis silang mahulog sa mga simbolong ganito.
Pero ang mga introvert, agad naaamoy ang trap. Tahimik silang nagtatanong sa kanilang sarili. Nagbabayad ba ako para sa tela o nagbabayad ako para sa insecurity na tinakpan ng prestige? Itong simpleng paghinto at pagdududa ang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Nakikita nila na madalas hindi materyales ang dahilan ng mataas na presyo, kundi ang weakness ng mga tao na gustong mapansin. Para sa mga introvert, ang isang two thousand five hundred na cup ay hindi tanda ng pagiging sophisticated, kundi patunay na may mga taong handang bumili dahil sa manipulasyon. Ganito rin tumingin ng mga introvert sa mga luxury coffee shops na apat na beses ang patong ng presyo para sa mga parehong beans dahil hindi sila naaakit sa mga palakpak at pansin. Mas mahalaga para sa kanila ang malinaw na pag-iisip at tunay na halaga. Ang marketing psychology na nakabase sa ingay at ego ay hindi gumagana sa kanila. Number two, nakikita ng mga introvert ang manufactured scarcity trick. Isa sa pinakamabisang taktika ng marketing ay ang scarcity o pagpaparamdam sa mga mamimili na kakaunti lang ang supply. Sabihin mo lang ang salitang limited edition, sold out, huling piraso, at makikita mong magkakandarapa ang mga tao. Ang scarcity ay tumatama sa isa sa matagal ng kinakatakutan ng mga tao, ang fear of missing out. Kaya kahit hindi nila tunay na gusto ang isang produkto, bumibili sila dahil pakiramdam nila ay mawawalan sila ng opportunity. Kaya may mga pumipila sa mall ng alas tres ng madaling araw o bumabagsak ang mga websites tuwing may exclusive drop. Pero ang mga introvert na tao, alam nila ang larong ito. Madalas ang scarcity ay ini-engineer lang ng mga brands. Sinasadya nilang bawasan ang supply para magka-frenzy, tapos dahan-dahan nila itong ibinabalik kapag mataas na ang hype. Hindi nadadala rito ang mga introvert dahil hindi sila namumuhay sa urgency. Imbis na magmadali, humihinto sila at iniisip kung totoong may halaga ito, hindi ito biglang mawawala. At kung mawala man, baka hindi talaga ito karapat-dapat sa kanilang oras at enerhiya. Ang pasensya nila ang sumisira sa trap na to, habang ang ibang mga tao ay nagpapanik dahil baka maunahan sila ng barkada nila sa pagbili ng cup, ang mga introvert ay kalmado lang na umiinom ng kape, pinapanood ang kaguluhan at naghihintay kung ano ang tunay na mangyayari. Para sa kanila, ang peking scarcity ay hindi ebidensya ng kalidad. Ito ay ebidensya ng manipulasyon. Isa lang itong tali sa psikolohiya na ginagamit ng mga brands para hilahin ang mga tao papunta sa impulsive buying. At dahil natural na kinokontra ng mga introvert ang pagmamadali, mas malamang na hindi sila madadala sa agos ng karamihan.
Number three, dinedecode ng mga introvert ang kwento sa likod ng brand. Sa panahon ngayon, hindi na produkto ang tunay na binibenta ng marketing. Kwento na. Ang isang cap hindi lang ipinapakilala bilang isang simpleng takip sa ulo. Binabalot ito sa lifestyle, sa imahe ng rebelyon, at sa pagkakakilanlan. Para bang may bulong ang brand na hindi lang ito cap, isa itong badge ng pagiging kabilang. Ito ang coolness na natahi sa tela. Para sa mga tao, nakakaakit ito dahil nagbibigay ito ng madaling paraan para ipakita kung sino sila nang hindi na kailangang magsalita. Pero ang mga introvert ay likas na sensitibo sa mga kwento. Oo, mahilig sila sa mga narratives, pero mas mahusay silang magbusisi ng mga ito. Tumitigil sila at nagtatanong kung totoo ba ito o script lang na ginawa para kontrolin ang perception. Sa paningin nila, ang bawat istorya ng isang brand ay parang movie trailer, makintab, pinalobo, at madalas ay kalahating katang-isip. Kapag hindi pumasa ang kwento sa ilalim ng kanilang tahimik na pagninilay, agad nila itong itinatapon. Alam nila na ang isang catchy slogan ay hindi nagpapaganda ng produkto at ang branding ay hindi laging katumbas ng substance. Ang mga introvert ay laging hinihiwalay ang kwento sa tunay na substance. Nagtatanong ng mga bagay tulad ng, kung walang hype itong cup na ito, gugustuhin ko pa rin ba na bumili nito? May halaga pa rin ba kung wala ni isang makakita na suot ko ito? Para sa kanila, ang pagbili ng identity ang pinakamatinding scam. Ang tunay na pagkakakilanlan ay hindi bagay na mabibili o narerenta sa halagang two thousand five hundred. Ito ay binubuo sa loob, tahimik at personal. Oo, pwedeng magkwento ang isang cup sa harap ng maraming tao. Pero alam ng mga introvert na ang tunay na kwento ay kung gaano ito katibay at kung may saysay pa rin ba ito kapag tuluyan ng tumahimik ang ingay ng hype. Number four, nadedetect ng mga introvert ang peer pressure na nakakubli sa trend. Ang mga trends ang pinakamalakas na sandata ng marketing dahil tumatama ito sa takot ng mga tao na maiwan o ma-exclude. Kadalasan, hindi dahil sa pangangailangan kaya bumibili ang karamihan. Minsan dahil takot silang mapag-iwanan. Ang isang cap, halimbawa, ay biglang nagiging parang social passport. Kapag wala ka nito, para kang outdated, mahirap o out of touch. Idagdag mo pa ang social media, TikTok dances, Instagram flexes, YouTube hauls, mas lalo itong nagiging nakaka-pressure. Kung lahat ng barkada mo ay meron ng cap na ito, anong mangyayari kung ikaw lang ang wala? Sa ganitong sitwasyon, maraming tao ang mabilis na nahuhulog sa trap. Hinahanap nila ang pakikisama at tinutugunan nila yon sa pamamagitan ng pagbili ng anumang bagay na binavalidate ng kanilang grupo.
Pero ang mga introvert, sanay na sanay nang tumayo mag-isa. Matagal na nilang natutunang ang ma-miss out ang isang bagay ay hindi katapusan ng mundo. Kaya nilang magsabi ng no ng may kapanatagan. Ang peer pressure ay dumudulas lang sa kanila dahil hindi nila kailangan ng external approval para maramdaman na sila ay buo. Para sa kanila, ang mga trend ay hindi oportunidad. Ito ay manipulasyon na itinago sa anyo ng belonging. Habang ang iba ay nagmamadaling bumili dahil sa takot, ang mga introvert ay nananatiling matatag. Pinipili nilang panatilihin ang kanilang kalayaan. Alam nila kung ang isang bagay ay may halaga lang dahil sabi ng lahat. Ibig sabihin ay wala talaga itong tunay na halaga mula pa sa simula. Number five, mas pinapahalagahan ng mga introvert ang panloob na kasiyahan kaysa sa panlabas na imahe. Ang panlabas na imahe ay isa sa pinakamatandang currency ng marketing. Ang isang cap, pares ng sneakers o bagong labas na phone ay pwedeng makabili ng paghanga, pero pansamantala lang. Ngayon ikaw ang pinapalakpakan, bukas may iba nang magpe-flex ng mas bago at mas makintab at bigla na lang bababa ang status mo. Isa itong walang katapusang treadmill ng paghahabol ng imahe. Para sa maraming tao, masaya sila sa ganitong laro dahil ang mapansin ang nagbibigay sa kanila ng lakas. Pero ang mga introvert tumatanggi sa cycle na to. Likas silang nakaprogram na hanapin ang kasiyahan sa loob. Imbis na habulin ang clout, mas pinipili nilang mag-invest sa mga bagay na tahimik pero malalim ang epekto. Tulad ng isang libro na kayang baguhin ang pananaw nila sa buhay, isang kasanayang magpapatalas ng kanilang talento, o isang hobby na makakapagpagaling ng kanilang pagod, o mga passions na magbibigay saysay sa kanilang araw-araw. Malamang hindi ito sisikat sa Instagram, pero pinapakain nito ang kanilang kaluluwa sa paraang hindi kailanman kayang ibigay ng mga uso. At yun ang susi. Mas mahalaga sa kanila ang kung ano ang tunay na nakakapagpasaya kaysa sa kung ano lang ang magandang tignan. Para sa kanila, ang clout ay mabilis at mababaw, pero ang panloob na kapayapaan ay walang presyo. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila nadadala ng mga overpriced na ilusyon. Alam nila na kapag nawala na ang mga palakpak at mga pansamantalang paghanga, ang mananatili lang ay ang panloob na kasiyahan. Mas gugustuhin nilang gastusin ang pera nila sa mga bagay na nagpapalusog ng isip at espiritu kaysa sa isang cup na ang tanging silbi ay magpa-impress sa mga estranghero. Number six, pinagmamasdan ng mga introvert ang herd mentality mula sa labas. Madalas nasa gilid lang ng karamihan ng mga introvert at mula sa pwesto nilang ito, nakakuha sila ng kakaibang perspective. Para silang tahimik na antropologo, pinapanood kung paanong kumakalat ang mga uso na parang apoy. Ang cap craze, halimbawa, para sa kanila ay hindi simpleng fashion. Isa itong case study ng human behavior.
Napapansin nila kung paanong nagsisimula ang lahat sa isang influencer na magpo-post ng flex, isang spark lang, tapos biglang gagayahin ng daan-daang followers. At bigla mo nalang mamamalayan, kumbinsido na ang karamihan na dahil gustong-gusto ng lahat, ibig sabihin ay may halaga ito. Pero ang mga introverts ay hindi nahuhulog sa ganitong hypnosis. Nakikita nila ang pattern kung ano talaga ito. Ito ang herd mentality. Imbis na sumabay sa agos, tumatayo sila hiwalay at nag-a-analyze. Nakikita nila kung paano pinagsasama ng marketing at peer pressure ang siklo ng panggagaya, hindi ng totoong kagustuhan. Para sa kanila, ang mga ganitong brand ay hindi lang produkto. Ito ay patunay kung gaano kadaling maitulak at maikondisyon ng mga tao. At habang ang iba ay bulag na gumagastos, ang mga introvert naman ay kumukuha ng mga insights. Ginagawa nilang obserbasyon ng hype at ang kilos ng karamihan ay nagiging libreng aralin ng psychology. Number seven, alam ng mga introvert na ang tunay na kalidad ay pinapatunayan ng panahon. Ang hype ay instant, pero ang tunay na kalidad ay tumatagal bago mapatunayan. Gusto ng marketing na ma-inlove ka agad sa unang tingin. Bold na kulay, flashy na mga slogans, at mga celebrity endorsements. Pero ang mga introvert hindi basta nadadala sa whirlwind romance na ito. Mas gugustuhin nilang maghintay at manood muna. Tahimik sila mag-oobserba. Para sa kanila, ang oras ang pinakamabisang filter. Habang ang karamihan ay nagmamadali dahil takot silang mahuli sa hype, ang mga introvert ay alam na ang anumang tunay ay hindi kailanman nagmamadali. Kung totoong may halaga ang isang produkto, mapapatunayan nito ang sarili sa paglipas ng panahon. Kung hindi, kusa itong babagsak sa bigat ng sarili nitong hype. Ito ang pasensya na nagpoprotekta sa kanila. Hindi sila basta-basta nagsusunog ng pera para lang sa first impressions. Mag-i-invest lang sila sa mga bagay na tumatagal. Para sa kanila, ang cap na astig tignan sa loob ng dalawang linggo pero naglalagas agad pagkatapos lang ng isang laba ay walang iba kundi overpriced costume. Ang tunay na kalidad ay hindi sumisigaw. Bulong lang ito na dahan-dahang pinapatunayan ng sarili. At ang mga introvert, sapat ang kanilang pasensya para marinig ang bulong na yon. Number eight, nakikilala ng mga introvert ang overcompensation sa marketing. Likas na sensitibo ang mga introvert sa tono at enerhiya. Alam nila kung kailan may taong pilit na pilit at ganun din sila tumingin sa mga brands. Kapag naririnig nila ang mga linyang once in a lifetime drop o don't miss out on history, madaling ma-hype ang mga tao. Pero sa mga introvert, agad na tumataas ang kanilang hinala. Dahil kung tunay na mahusay ang isang bagay, bakit kailangan pang sumigaw? Bakit kailangang makiusap?
Alam nila na ang tunay na halaga ay hindi kailangang dumaan sa mga fireworks. Ang isang dekalidad na produkto ay kayang ibenta ang sarili ng tahimik, kaya't mabilis nilang naaamoy ang overcompensation. Kapag ang isang cup na nagkakahalaga lang ng three hundred pesos ay biglang binabandera bilang two thousand five hundred exclusive lifestyle piece, hindi prestige ang nakikita ng mga introvert, kundi insecurity na tinakpan ng ingay. Alam nila na habang mas malakas ang sigaw ng isang brand, madalas ay mas mahina ang tunay nitong laman. Sa kanilang paningin, mas malakas ang katahimikan kaysa sa hype. Mas nagtitiwala sila sa brand na tahimik lang na hinahayaan ang produkto nilang patunayan ang sarili, kaysa sa isang brand na todo sigaw ng mga slogans kung saan-saan. Para sa kanila, ang sobrang ingay ay madalas maskara lang ng kawalan ng tiwala sa sarili. Kaya habang ang iba ay nag-uunahan, ang mga introverts ay marunong umatras at mag-obserba mula sa gilid. Dahil mas pinaniniwalaan nila ang kilos kaysa sa mikropono. Number nine, mas pinapahalagahan ng mga introvert ang pangmatagalang halaga, hindi ang panandaliang uso. Para sa mga introvert, hindi lang basta panggastos ang pera. Isa itong kasangkapan para magtanim ng pangmatagalang halaga. Hindi nila nakikita ang mga ito bilang dapat gastusin para sa mga palakpakan. Mas nakikita nila ito bilang puhunan sa mga bagay na magbabalik sa kanila ng mas malalim na mga benepisyo. Mas pipiliin nilang ilaan ang kanilang mga resources sa mga libro, kasanayan, karanasan o mga passions na sasabay sa kanilang paglago. Ang ganitong bagay ay hindi naluluma kapag namatay ang uso. Sa halip, lumalago at nagbubunga palalo sa paglipas ng panahon. Kung ikukumpara, ang isang hype na cup ay parang laruan na may expiration date. Maaring matawa ang mga tao sa mga introvert dahil tumatanggi silang sumabay sa mga pinakabagong flex. Pero ang tunay na katotohanan ay lumalabas pagdating ng isang dekada. Habang ang mga uso ngayon ay nauuwi lang sa aparador na puno ng mga luma at laos na porma, ang mga introvert ay tahimik na nag-iipon ng yaman, pinansyal man, intelektual o emosyonal. Ang kanilang kasiyahan ay mas lumalalim habang ang iba ay patuloy na tumatakbo sa treadmill ng mga panandaliang uso. Ang isang brand ay maaaring magbigay ng pansamantalang clout, pero para sa mga introvert, pagpapalit nila yon sa pangmatagalang katatagan. At sa dulo, yun palagi ang mas matalinong investment. At number ten, nakikita ng mga introvert ang self-worth bilang priceless. Sa pinakapuso ng lahat, may hawak ang mga introvert na isang bagay na hindi kayang ibenta ng marketing: sariling halaga. Alam nila na walang cap, logo o limitadong release ang makakapagtakda kung sino sila. Hindi nasusukat ang kanilang halaga sa kung ano ang nasa ulo nila, kundi sa kung ano ang laman ng kanilang puso at isipan.
Habang may mga tao na minsan ay kumakapit sa mga panlabas na simbolo para makaramdam ng validation, ang mga introvert ay matagal nang nagtayo ng pundasyon sa loob nila. Ang isang cup ay maaaring sumigaw, pero ang mga introvert ay marahang bumubulong. Itong tahimik na kumpiyansa ang dahilan kung bakit sila immune sa mga overpriced na ilusyon. Ang kanilang halaga ay hindi nakalista sa bentahan. Sa mundong paulit-ulit na sumisigaw nang hindi ka sapat hanggat hindi mo ito nabibili, ang mga introvert ay payapang tumutugon ng sapat na ako, mulat sapul. At ang simpleng kamalayang yon ang nagiging pinakamalakas na proteksyon nila laban sa kahit anong price tag. Ang kwento ng isang overpriced cup ay higit pa sa isang komedya tungkol sa hype culture. Isa itong salamin kung paanong minamanipula ng marketing ang ating isipan. Ipinapakita nito kung gaano kadaling maimpluwensyahan ng mga tao ng presyo, kakulangan, storytelling, peer pressure, at herd mentality. Pero iba ang wiring ng mga introvert. Nakikita nila ang higit pa sa nakikita ng mga mata. Nahuhuli nila ang mga manipulasyon. Marunong silang tumanggi sa pressure. Pinipili nilang salain ang hype gamit ang pasensya at itinatayo nila ang kanilang self-worth sa pundasyong hindi kayang ibenta ng kahit anong brand. Sa isang magulong mundo ng mga logo at ilusyon, pinapaalala ng mga introvert ang isang mahalagang katotohanan. Ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay hindi malalagyan ng brand o maibebenta. Iyon ang kapayapaan ng isip, pagiging totoo, karunungan, kalayaan, mga bagay na lampas sa abot ng marketing. Kaya habang abala ang iba sa pag-flex ng kanilang mga cup, ang mga introvert ay nagpe-flex ng isang bagay na walang kupas, ang tahimik na kapangyarihan na makita ang mga ilusyon. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Toy Coms. Sabi niya, good to hear you again, sir. Exact definition ng Sigma introvert sa episode na to, sir. Parang walking human lie detector ang mga introvert. Great job, sir. More power and God bless you, Sir A P. Sabi naman ni Villasor Herminda, introvert akong tao. Ayokong magulo. Being alone is comfortable. At ayon naman kay Arkitakot, totoo, mas karespe-respeto naman talaga ang mga taong tahimik lang. At shoutout din sa mga palaging nanonood, kay Ramlat, Marie Delight Worker, Arnold Cruz, Annalyn Granada, R J Mera, Jola Short Video, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, Emma Villanueva, Kay Molino, Junjun Perang, Kati, at kay Carlo Marcos. Maraming salamat po sa palaging panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na palihim na sinasamba ng maraming tao ang mga introvert? Panoorin mo sa video na to.